Yo, what's up mga idol? Maayong buntag, maayong adlaw kaninyong tanan, no? So salamat kay kayo sa tanan nga ni suporta sa akoa, no? Karong adlaw day mga idol, na kaning motor ato na din ipa-kuan idol, ipa-emission nato karong adlaw kay wa gyud nako nabantay, no. Expire na, sige tagdagan-dagan, madakpan jud ta ani. Nagani kay timingan walay checkpoint. So natan-awon sa nako karon pa jud niya kuan. Sus, pag-uhay pa lang jud na, uy, wa na, expire man din. Kining daghan kay tag huna mga idol ba, kanang busy kay ta sa ato ang adlaw-adlaw nga gibuhaton bitaw mga idol. Busy na kay ta nya wala na ta kabantay nga ang ato ading rehistro sa motor expire na day pagka February 28 nya karon pa nato nabantayan, no. So kalayo na ba yun pila na ka semana nya karon mga idol nalapas naman niya siguro jud naa na siya penalty, no, matik na 120 man siguro mga idol. So karon mga idol, mo patubil ta diri sa Petron before ta mo adto sa emission test. Duol ra pud diri, naa ra pud sa unahan. Unya magpatubil ta diri sa Petron Lahug mga idol. Alright, so papatubil ta after diri diretso ta sa emission test aron ato na ni mapa-emission, unya maparehistro na pod nato ning ato ang motor. Unya kay wa naman tay laing sinsiyo diri, kanina yung 1,000 atong last nga kuan diri, extra money, no. Unya kanang shout out na lang di ko ani mga pampoy diri sa kuan Petron Lahug, no. Shout out mga idol.
Salamat, boss.
Unya kay manaman tag patubil diri mga idol, diretso na ta dito sa emission test, no. Narar sa unahan. Banigon ninyo mga idol sa ato ang karon lakaw rong adlaw. Unya salamat kay ninyo mga idol. Salamat sa tanan niya ni suporta sa akoa, sa mga solid followers. Shout out ninyo tanan mga idol. Salamat kay sa inyo ang walang sawang suporta. Alright, padayon na kita diri sa ato ang kumbate diri sa social media mga idol. O mao na mga idol, daghan kayong salamat. Unya kay niabot naman ta diri sa emission na, no, naa ra ni location sa Lahug, no. Naa ra ni sudlon ra gamay, unahan ra gamay sa Petron pasulod. Sayon ra kay ni tultulon mga idol, pwede ra nimo i-Google Map, ipin ra nimo ang GPB Emission Testing Center nga na mahimutang sa Lahug mga idol. Alright, nya kay abot naman ta diri, ato na ni ihatag ato ang OR og CR nato nga Xerox mga idol. Nya maghuwat na lang ta tawagon. O, kita na ay sunod. Alright, ana ra na kay napa may nakauna nato diri. Nga linya kita kay mao man na ilahang paagi diri, magsunod gyud ba. O sakyanan og motor. Alright. So karon mga idol, nahuman na kita sa atong emission test. Pila ka minutos sa atong paghuwat, pero dali ra man kay gamay ra pod ang nagpa-emission karon nga buntag sayo. Karon mga idol, mo uli na ta. Kay kusla sad mga idol, gutom na kayo. Og diri na lang kutob ang ato ang video mga idol. Salamat kay sa inyo ang pagtan-aw, no, og suporta kada adlaw.
Unya ay kalimot sa pag-share sa ato ang mga video mga idol. Thank you for watching. God bless.